Hello, mic test. Ito na yung pinakamalupit. Ah, okay na. Pasensya na po. Ito'y kahiya na, kahiyaan lang po. Wala pong magagawa. Kahiya lang po. <clears throat> Alam ko po ang marami, hindi ako ay kilala. Ay dahil nga bihira lang ninyo ako ay makita. Minsan lamang sa tarpaulin larawan ko'y makasama, ako po ay si Caladio, may anak at may asawa. Una po ay pahintulot sa inyo ang aking hiling. Para ako ay may layang lahat kayo ay batiin. Sa maraming nandirito sa ating mga panauhin, magandang gabi po, sa puso ko ay nanggaling. Nung aonse ng Enero, sa bahay ko'y may nagpunta. Matitibay na lalaki, makikisig na kasama. Lihim akong napatanong, naghaharian ka ba? Bakit kaya anong mayroon ang sa akin sadya nila? Apat na hinikin pa lang yung aking natatagay ay binanggit at sinabi yung mismo nilang pakay. Auno daw ng Pebrero sa alay na restauran. May event na gaganapin, ako'y iniimbitahan. Sa akin po'y isang dangal ang ako ay maimbita. Sa okasyong tulad nitong alam ko ay mahalaga. Ngunit sila'y mayroong hiling, ako po ay namutla na. Ang humabi ng tulain, parang hindi ko na kaya.
Di nga.
Inisip ko ang tumanggi, sa pagtula ay umiwas. Wala akong magagawa, ang kumpare matitigas. Ano man ang sapitin ko sa dalan mang ikautas, ay tanging palakpak nyo ang sa akin makailigtas.
Kanina nga ang pagdating ko eh, sadyang ako ay nagulat. Ay sa dami ng bisita ay pagkaganda nitong gayak.
Yes!
Dalawang grupong pinag-isa ang layunin nag-aalab. P G B I at Agila, hinding-hindi matitinag. Nung Huwebes ng umagang ako'y nagkakape sa bar, lagi tikan ang messenger, may mensahe na natanggap. Kagad kong nirepete, dahan-dahan na pinuklat, may tibay. Si Kuya Brian pala ang nagbanda ng kalatas. Utay-utay kong binasa, inalam ang nilalaman. At doon ko napagtantong isa palang kasaysayan. Kung kailan itinatag P G B I na samahan. nineteen seventy-nine, buwan ng Marso, at ang taon ay two thousand.
Galing!
At doon din nakasaad ang Pangulo ng Nasyonal, Gregorio Gringo Honasan, sadyang tanyag ang pangalan. At siyempre pa ang Pangulo ng Italia na doon ay pinagtibay, Jose Ote Avenido, atin po siyang palakpakan. At siyempre pa ang makisig na Pangulong nasa Roma, na salamin at idolo pagdating sa pakisama. Kaya naman ang palakpak ngayon inyong ilarga na F R N G Biste Cabral. Makisig at hindi basta. Sa patuloy kong pagsuri, muling ako'y minahalwat. Ito'y ang Philippine Eagles sa buong mundo ay laganap. nineteen seventy-nine sa Davao po'y itinatag ang layunin makatulong at ang mali ay itumpak. At doon din nakasaad ang Pangulo ng Nasyonal. Sa lahat ng ate kuya ay palaging gumagabay. Kaya naman ang palakpak, samahan niyo ng paggalang.
I love you!
Kuya Jojo P. Calderon ang pangalan na matibay.
At ang European Schengen ng Region two. Dito natin makikita ang makisig ang pagkatao. Kaya naman ang palakpak ay hiling ko sa narito, Kuya Eagle, Kuya Mario Abol. Respeto po at saludo. At ang Italianized Eagles Club, ito'y sadya ang matigas. Ay dahil po ang Pangulo ay magaling at may tikas. Kaya naman sumigaw patlakasan niyo ang palakpak. Si Eagles Kuya Ferdinand handang maglingkod ng tapat. Hindi man po ako itong nakasama sa talaan at ni isa'y walang marka sa katawan nakaibay. Kasama po ninyo ako sa liwanag pupuntahan P G B at Agila. Mabuhay po ang samahan. Thank you po.
Maraming maraming salamat po, ah, Mister Max Aguillon. Ah, Pres, thank you very much po sa inyo.
Sa totoo lang po mga kasama, ako po ay halos ay sampung taon na hindi natula. Pero wala pong magawa, matibay po ang humiling si Kuya Brian. Kahit po ako'y mautas, ako ay gaganap para po sa aking kumparing Brian. Maraming salamat po! Mabuhay ang Agila! Mabuhay po ang P G B I! Thank you po sa lahat.
Ah, ito is mai maiksi lamang po. Gusto ko lang magpasalamat.